So, gagawin na naman akong Honda one five five. Oh, tricycle pa rin. Yan. Matagal na rin to. Ilang taon na to eh. Kaya lang ang naging problema, wala na siyang langis. Ano, wala na masundot, ang linis. Wala na, umuusok na rin to eh. Yan, malakas na rin ang usok nito. Oh, basang-basa na rin yung tambutso. one five five ngayon lang mabuksan. Pawis tayo, papawis.
O parking tema itong mga animal na dealer ng mga sasakyan.
Yun, dumating na yung parts ng Honda one five five na ginagawa ko ito. Pinaribor lang siya. Yan, ang kinis na. Wala na siyang alon. Tapos, ito yung piston niya. Bago na. Uh, size, ano na siya, zero point five zero ang size ng kanyang pagkaribor. Pinarimalpak na natin yon dito sa one five five na to. Sino? Testing natin kung aandar. Ayun, ayun. Ayos na.